Ayon sa Genesis Kapitulo 3 versikulo 15, anong bahagi ng katawan ng mag-aaway ang susugatan ng dyablo at anong bahagi naman ang susugatan ng Mesiyas? Takong ng Mesiyas, ang ulo ng dyablo. Sino ang itinapon sa dagat at nilamon ng isda noong panahon ng bagyo? Jonas. Sa kanyang huling habilin, anong natatanging pabor ang ibinigay ni David sa mga anak ni Barzillai ng Gilead? Makakain mula sa hapag ng hari. Pagkatapos ilagay ang kaban ng tipan sa kaban ng kabanan at nagsimula ang pagsamba, ano ang nangyari sa templo? Napuno ang templo ng Panginoon ng isang ulap, ang kaluwalhatian ng Panginoon. Ano ang itinuturing na pinakamahalagang utos sa Levitico? Pag-ibig.